Yun, update sa ating kubo. Pangalawang araw na, pangalawang araw ngayon ng ating kubo. Yan, meron ng trusses yung pakuan ng yero. Saka ito yung aming ibububong na yero ay ano, mga scrap na yero na muling pinabaganda ng pinaganda ni ano ni Boss Leklek tsaka ni ano ni Boss Wito. Ayan oh, kita nyo na, ang ganda oh. Parang bago na rin eh, pag napinturahan. Ang lupit. Pangalawang araw pa lang namin to ng paggagawa ng kubo. Ayan na, may ano na, may tsura na. Ang galing ng aming mga panday. Yun. Toy! Toy, pasara ng gripo. Ayan oh, datulo ang tubig. Dali! Yan, yung mga bata ngayon ay ano, nag-aaral magluto. Ayan, kaya nandiyan sila nag nagluto-luto sila sa mga ano. Ayan. Sariya, sariya! Sasara mo. Yan. Yan, ito si Alvin, ito ang aming malupit na ano eh na foreman dito sa aming kubo. Oh, siya. Ang lupit. Ano, alis na kayo? Tapos na kayo? Salamat. Bukas na uli.
Bukas ay maghapunan na kami dito.
Ah, maghapunan na kayo bukas. Mga busog na.
<laughs> Busog din.
<laughs>
Sa ano, sa piling ng mga bata.
Hmm.
Tara, tara.
Nabusog din sila daw sa feeding ng mga bata. Yan. Sila ay nakibata na rin. Siyempre.
Busog nga ho eh, busog.
Oh, yan yung aming mga tupad. Yan. Dapat pala din sa kanlong naglagay ng yero din magpintura. Para medyo ano, mapresko. Putulin na ito. Ayos na. Bukas uli. Yun. Busog na ng lugaw.
Hindi na ako makalakad.
<laughs> Tingnan natin yung mga batang nagluluto. Nagluluto-luto sila eh.
O, kamusta ang inyong niluluto?
Okay lang po.
Ha? Okay lang. Ano, ano daw putahe yan? Anong luto? Anong tawag?
Kaya ang adobong talong po.
Adobong talong.
Oo po.
Ang lupit ah. Sinong, sinong mas, sinong ano niya, maestro kusinero? Ikaw? Si, oh, ang lupit.
Ano? Pag siya ang pagbagsak kami, bagsak din siya.
Yun. Ayan oh. May ano sila ngayon eh, may project sila para paglutuin sila, para matuto sila sa pagdating nila sa sarili-sarili nila, marunong na sila.
Ay, kaya nyo na eh! Ay, kumuha kayo ng ano. Lahat nyo?
Yan.
Hindi. Sino ka na medyo?
O, ito naman oh. Wow, ang lupit. Ano naman luto yan? Ha? Ini adobo.
Adobo.
Ado adobo. Uh, adobo yan? Ang lupit ah. Marunong ka pala magluto.
Hindi po si April po yan.
Sino sino nagluto? Ano?
April.
Si April. Ba, ang lupit ah. O yun oh, kita mo oh, ang galing ng mga bata. Nag mag-aaral sila magluto. Yan, dito naman tayo.
Sir, luto na yan.
Ano naman? Oh, ano naman luto to?
Ganun din.
Um, ganun din, adobo.
Ganun din na, adobo.
Obo, ang lupit ah.
Pati po yun.
Hmm. Pero mamaya, mamaya pagkatapos nyo, papatayin nyo yung apoy ha, lagyan nyo ng tubig.
Ano pala yan?
Baka, baka makasunog sa school ha.
Ah!
Ha, mga bata, huwag nyo kakalimutan.
Dito po, oh, kuha kayo tubig kagad ah.
Baka masunog ang ating school. Yan. Sino naman ang kusinero nito? Ikaw?
Hindi oh, kami oh.
Ah, ikaw, kayo.
Talong lang ang, ang nagdala kasi. Torta po sana ay ano.
Oh.
Bawal daw huwag dito.
Mm. Ayan oh.
Kim! Kuling! Kuling! Wala.
Ah.
Ala! Uy, magic sarap nyo! Kinuha na le!
Ayos. Aba, meron pa pala din dito. Pare-parehas ang inyong luto. Ayun oh, nilagyan pa ng pampasarap.
Pampasarap.
Ang lupit.
Mapait yan oh, ano?
Ah, mapait.
Mapait. Ano, kulay sa magic sarap mapait. Gawa ng ampalaya.
Ayun, gawa ng ampalaya di. Anong tawag diyan? Pakbet. Anong tawag diyan? Sa luto na yan?
Ano, adobong
Pakbet na lang ho.
Ha? Pakbet.
gulay.
Pakbet na lang ho.
Pakbet. Iyon. Ang lupit ah.
Ako na. Ako maglalagay, ako maglalagay.
Si Bibi ang si Bibi pala nagluluto.
Akalat natin ba ba ganun, tangi? Oo, ako na. Hindi ka. Ala, lagi, lagi.
Ayun.
Lagi to, lagi.
Saan pa? Saan pa may nagluluto?
Lagi, lagi kagad.
Dito lang.
Doon pa, oh. Ay, doon sa ano.
Ah.
Uy, yung toyo nyo, pati
Wala na doon.
Bigay mo na lang haluin.
So anak anak ni si anak ni Alan.
Ay, pengi pa nga toyo.
Ayun pala, anak pala ito ni pareng Alan.
Toyo. Huwag na toyo. Tubig!
Ang lupit.
Ay,
Oh. Anong masasabi mo, Abel? Anong masasabi mo mga bata eh ano? Nag-aaral magluto?
tuyo. Toyo. Mapait pa lalo yan.
Ayos ngayon. <laughs> Oh, masana pagdating sa kanila marunong na, no?
Ay, sanay sa gala. Mapait na din.
Yun.
Sino na pa ng tuyo? Toyo, tubig.
Ang lupit.
Wala kayo. One tubig.
Punta naman tayo doon sa mga batang nagpuprutas. Yan.
Ano?
Ay, nawala na ang prutas dito. Kala ko nandito pa. Nasaan na yung prutas ninyo?
Ando na po, dinadala na po.
Ando na. Oh. Ano, wala kayong shout out?
Shout out po!
Oh. Yun. <laughs> Anong grade niyo? Anong grade? Grade four, ayan. Oh, shout out mga grade four. Oh, dito naman. Sa grade three. Madam, grade three re.
Opo.
Yung grade three pala. Ayun, oh, may inihanda si na madam na ano, oh. Mga prutas. Ayun.
Mamaya na, mamaya.
Ang sarap niyan, madam.
Opo na.
<laughs>
Namumunga pala ang classroom ni Madam ng prutas.
Wow! Ang lupit niyan.
Wow, ang dami. Bali, wag muna umuwi. <laughs>
Wow!
Yan. Ito ang sa ating grade four.
Wow naman. Ang lupit. Madam, madam, ano, ano pong meron? Ba't may ganyan?
Nutrition Day po ng Macon.
Ah, Nutrition Month? Wow.
Bali, wag muna umuwi.
Yun pala. Ang ganda. Ano? Tapos na tupad. Oh, Nutrition Month pala. Ang lupit, oh. Kalahi, tikim tayo ng isa. Tikim tayo kung masarap nga. Ito, oh.
Pwede pumitas.
Wow! Sarap! Ang sarap ng langka, oh. Hmm. Ayun, oh.
Ang sarap!
Hmm. Nakain ang aming pinakapayat na ano, apo. <laughs>
Pinakbot!
Nutrition Month. Hello. Andito pala yung mga ano, kaguruan na bakit ano madam ang meron ngayon? Ba't may mga handa-handa mga prutas?
Nutrition Month celebration.
Nutrition Month celebration. Yun.
Lola, attendance po. Bukas daw po ay mag-holiday na po kami. Bukod po kay Tita Dada.
Ayun, mag-holiday pala.
Tita Dada po. Mapunta na po kami.
Alin? Ang gulok mo? Ayun lang. Tingnan natin kung saan napupunta ang gulok mo. So ayun lang mga kalahi, bukas uli uh, abangan nyo yung day three namin dito sa paggagawa ng kubo. Yun lang, maraming salamat. Sana paki-subscribe and paki-click na rin ng <clears throat> like and share at paki-subscribe na rin. Yan po, maraming salamat. Lahing Mangyan T V.